D S W D at UNICEF nagkaisa naman na tuldukan ang child marriage na nangyayari pa rin sa ilang bahagi ng Pilipinas. Detalye mula kay Val Gonzalez, R H five. Val, good morning.
Good morning, Kuya Angel. Sa pangunguna ng UNICEF Philippines at D S W D ay umarangkada ng mga pagkilos na naglalayong harapin ang mga ugat ng child marriage tulad ng kahirapan, gender inequality at mahinang sistema ng proteksyon para sa mga bata. Sa ugnayan ng dalawang ahensya, nais matulungan ng mga local government units sa Pilipinas na magtatag ng mas matibay na mekanismo ng proteksyon para sa mga bata. Giit ng D S W D at UNICEF, tuldukan na ang child marriage o maagang pag-aasawa at bigyan ng ligtas at malusog na kapaligiran ang mga bata kung saan sila'y malaya sa anumang uri ng pang-aabuso at pagpapahirap. Batay sa twenty sixteen State of the World Children's Report ng UNICEF, forty-seven thousand na minor de edad na babae ang ikinakasal araw-araw sa buong mundo. Habang dito sa Pilipinas, fifteen percent ng nasa edad twenty hanggang twenty-four ay ikinasal na bago pa man mag-eighteen anyos. Sa report pa rin ng UNICEF, panglabing dalawa ang Pilipinas sa mga bansang may pinakamataas na kaso ng child marriage. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val.